Tignan natin.
Mag-observe. Titingin lang tayo.
Doon tayo sa kabila magbuhat.
Tingnan. <laughs> Oh, may bayad din yan.
Pagod na ako dito eh.
Sandaan din yan siguro.
Hindi, three hundred, three hundred yan, hundred.
three hundred? Ilan sila? Anim, tig singkwenta. Pwede na.
Hindi, ipon na yan. Pang Alfonso lang naman eh.
Ah, sabagay. Grabe, no?
Ano, baka malaglag tayo sa ano. Walang kanal dito.
<laughs>
Doon tayo no.
Wag ka lang ano, walang butas na dito.
Doon kaya tayo. Gag.
<laughs>
Gagi niya talaga, lumutang ako.
Oh, grabe. Ah, basa na. Ah. <laughs> Sige, Kin.
Tigsa ako.
Bilan mo, Kin.
Saan tayo? Tigsa ako to.
So, ayan. I-ano mo, mag ano ka, itaas mo yung paa mo, itihin mo. Wala nang dumi yan kasi naanod na eh. Grabing baha dito. Parang ilog na. <clears throat> Tingnan mo, motor nila, sinuyod na nila yung ano, kanal. Den! <clears throat> Diretso tayo doon!
Ito tayo, diretso?
Kain tayo!
Pera, pera na.
Pwede ba? Pwede naman Gcash eh. Oh, tingnan mo, oo. Oh, Hindi to binabaha dati dito. Ngayon lang to nangyari dito.
Ay, tigsa ko pa, baka ano? Tigsa ko na yun.
Wala na yan. Wala na yan kasi nakaano na yung tubig eh. Wala na yan. Maagos yung tubig eh. Umiwas ka lang, baka malaglag ka sa butas. Yun yung problema.
Lakad pa lang ako.
Oh, grabe oh. Grabe yung butas. Oh, ito yung ilog mababa. Kaso umapaw na oh. Grabe oh. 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 Grabe oh. Grabe ganito, walang ganito dito. Oh, umapaw na oh.
Ako na, kumukontrol yung paa.
Pantay na. Grabe.
Tao.
<laughs> Ganito dito, oh. Ngayon lang nangyari to, oh.
Tumatangay yung oh, sige pa baka bukas yan.
Grabe. Oh. Grabe dito sa barangay ano, Lawang Bato sa Valenzuela. Hindi to binabaha dito talaga. Ngayon lang.
Tama na.
Ay, basa na cellphone ko.
Tayo to.
Ha?
Saan tayo?
Punta tayo toll gate?